Ngayong araw kakain kami ng PugoLot. Grabe, napakasarap. Ganito kaliit guys. Ayan, napakaliit. Pero grabe yung lasa, napakasarap. Talagang balot na balot na maliit. At syempre ngayong araw bumili kami ng balot. Ito yung lalagyan niya guys, nakabalot pa talaga. Ito guys oh, kada isang balot twenty-five pieces. Akalain mo nga naman yon, ginawang balot ang pugo. Kaya syempre tinawag siyang PugoLot. Ayan guys, pinag-ipon-ipon ko na lahat.
Wow!
Napakarami na ito, maubos ko kaya to? At syempre ilalagay na namin sa kaserola. Ayan guys, napakarami talaga nito. Naalala ko tuloy nung bata pa ako. Naglaga ang nanay ko ng itlog ng pugo. At syempre meron na ligaw na balot. Ayun guys, kinain ko. Eh nasarapan ako. Sabi ko sa isip ko, kailan kaya ako makakakain ulit ng balot na pugo? Kaya ngayong matanda na ako, nakakita ako ng PugoLot. Ayan, nilaga ko na nga pala dito. Maghintay tayo ng thirty minutes para mas masarap. At syempre hindi mawawala ang sili. Ayan, napakarami ko nakuha. Gagawa tayo ng sausawan. Lalagay tayo ng suka. Ayan, ibuhos ko na guys. Grabe, napakarami ng sili. Iniwa-hiwa ko na pala yung mga sili guys. Uy, yummy. Syempre, hinalo ko na rin. Tikman nga natin. Mmm, solid. At syempre dahil kumukulo na, papatayin na natin. Grabe, excited na ako. Tignan natin ang balot. Ayan, aalisin ko na yung tubig. Alright, excited na ako. At syempre, inalis ko na rin yung tubig. Hala, nagpa-cute pa. Kapag natapon na yung mainit na tubig, lalagyan na natin ng malamig na tubig para mabalatan natin ng mabuti.
Wow!
Ayan guys, kakain na ako. Oh. Tignan natin yung itsura kung balot nga. Ayan, binalatan ko na nga pala guys. Ito yung itsura ng sa loob. Wow! Grabe, balot na balot talaga. Ang sarap na ito. At syempre, excited ko ng tikman. Grabe oh, balot na balot. Pinaliit na balot. Sinawsaw ko na nga pala sa suka na may sili. At syempre, titikman ko na.
Grabe, ang sarap. The best.
At syempre, hindi pa ako nakontento sa isa. Babalatan ko yung isa at titikman ko. Nakaka-addict yung lasa niya talaga. At syempre, iba't iba pa yung klase ng balot. Meron penoy at meron balot. At syempre, titikman ko na. Grabe, napakasarap. Napakalambot ng laman.
Grabe, ang sarap.
At syempre, babalatan na natin lahat guys. Ipunin natin sa bowl. Patyagaan lang magbalat guys. Tingnan nyo tong balot guys. Sobrang masabaw. Paborito ko tong masabaw na to.
Mmm. Grabe, balot na balot talaga yung lasa. Ang sarap.
Wow!
At syempre, tinuloy ko na pala yung pag-iipon ng balot guys. Ayan, dumadami na. Tanan! Ayan, napakarami na guys. At syempre, hindi ko mabalat lahat guys. Tinatamad na ako.
Ito nga pala itsura ng mga balot. Ayan. At syempre gagamit tayo ng barbecue stick.
Wow!
Ayan, bibigyan ko nga pala yung mga kasama ko guys. At syempre titikman na nila. Grabe, excited silang kumuha oh. Napakabilis nila. Grabe, sa sobrang sarap ata, hindi na nila ako kinakausap. Kayo ba guys? Nakatikim na ba kayo ng PugoLot? Comment nyo nga sa comment section. Grabe talaga yung kain nila o tuloy-tuloy talaga yung pagkakain nila. Napakasarap talaga ng PugoLot. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Magpugulot na rin kayo.
Sarap. Yummy.
Binuhos ko na din pala yung suka guys, para mas masarap. At syempre titikman ko ulit. Grabe, lasang gusto ko pa. O paano? Hanggang dito na lang tayo. Bye guys!